Dala. Pauwi na. Dala ng kahoy. Yung isa. Yan. Yan isa. Eh. Diyan lang, bakit? Diyan lang, ba't nalayo mo pa? Diyan lang. Aba, layo. Alayo pa.
Hmm.
Kala ko kung saan mo pa adalhin. Oh, tabi dyan. Eh. Eh. Ayan mo. Yung, yung ano ng tawag dito, uway. Oh, dahon ng uway. Gusto pa sumama sa akin, oh. Grabe.
Ituklod na lagi ng kahoy di ano ah.
Grabe talagang dumikit, oh.
Tarpaulin.
May ano siya, eh. May mga tunok-tunok siya na ano, nasabit, oh. Hindi talaga matanggal, oh. Grabe yung tinik ito, oh. Oh.
Yung kahoy ba mo?
Ayan, oh. Grabe laki ang tinik. Oh. Talaga pag sumabit talaga, oh.
Bali gid ang guma agi sa bagyo oh.
Hindi talaga tanggal, oh. Grabe, oh. Nandali ako niya kanina dito, oh, sa kamay. Sumabit. Hmm. Grabe. Uwi na yan.
Kay kong santol gang.
Karga namin sa karga namin sa motor.
Tagan og santol? Tamis?
Bye bye mga idol. Thank you for watching.